Bagong luto sa nilagang itlog na tiyak akong hindi mo pa nagagawa. Sa recipe na ito ipapakita ko ang bagong pamamaraan sa pagluto ng nilagang itlog, at tiyak akong isasama mo na ito sa mga paborito mong ulam. Una, maglaga ng itlog, mga anim na piraso ay goods na, at ito ang mabisang paraan para makasiguro ka na hard-boiled eggs ang kinalabasan, isama mo ito sa pagsaing mo. After maboil ang mga itlog ay palamigan muna ito bago balatan, at hiwain ito sa apat. Bali sa anim na itlog ay meron ka ng twenty-four na outcome nito, e set aside muna ito dahil gagawa muna tayo ng batter pang coat sa ating nilagang itlog. Sa paggawa ng batter, paghaluin lang ang apat na kutsara ng harina o one fourth cup, timplahan ito ng asin at paminta, at lagyan lang ito ng kaunting tubig. Haluin lang ito hanggang sa walang lumps at smooth ito. At once na smooth na ang batter ay paisa-isa e-coat ang mga nahiwang itlog. At habang ginagawa mo ito ay make sure na nagpainit ka na ng mantika sa kawali, at prituhin lang ito both sides hanggang sa mag-brown.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Baliktarin din once na ito ay nag-brown para maluto din yung sa ilalim. Habang niluluto pa yung itlog ay gawa muna tayo ng kanyang sauce para mamaya. Sa bowl paghaluin lang ang mga sangkap, isang kutsara ng oyster sauce, dalawang kutsara na ketchup, dalawang kutsara na soy sauce, one half teaspoon ground black pepper, one teaspoon salt, at one fourth teaspoon na asukal. Paghaluin lang ang mga sangkap at i-set aside muna. At once naluto na ito ay hanguin ito at lutuin pa ang iba hanggang sa matapos. Mag-ingat pala sa pagluto nito dahil tumatalsik ito lalo na kung mainit na mainit na ang mantika. Dapat yung apoy ay nasa mahina lang para hindi ka magaya ko na natalsikan ng mantika. Sa same pan na pinaglutuan kanina, maggisa ng bawang at sibuyas. At once na bumango ito ay kasunod naman nating ilagay ang na-prepared natin na sauce kanina, at haluin lang. Mabilis lang ito, e-simmer lang ito ng tatlong minuto sa medium-low heat na apoy, lagyan ito ng kaunting tubig o one fourth cup na tubig. At once na lumapot ito ay pwede na ilagay ang mga napritong itlog kanina. Toss everything hanggang sa makoat nito lahat ng sauce. At this point dapat nasa low heat settings ang stove para hindi madaling maubusan ng sauce, mas maganda pa rin na meron itong kaunting sabaw. After three minutes ay hahanguin na natin ito at pwede na natin e-serve. Sobrang sarap talaga nito, isa ito sa paborito naming ulam dahil bukod sa napakasarap na, ay madali lang lutuin, marami pa ang makakain nito, ang lasa niya ay para siyang may pagka-sweet and sour na atake, dahil sa pagprito pa natin sa nilagang itlog. Ganitong luto naman next time na maglalaga ka ng itlog, at tiyak akong isasama mo na ito sa mga bago mong paborito na ulam.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.